Tanggalin natin sa isip natin ang bokabularyo natin na ang isang O F W kapag hindi na ho nagbibigay sa kanyang kaanak ng pera kapag sila'y nangangailangan ay yumayabang na siya. Tandaan niyo po, natututo lang kami kung paano magpahalaga sa aming kinikita. Hindi dahil sa hindi kami nagbibigay sa inyo o hindi na kami nagbibigay madalas sa inyo ay mayayabang na kami. Tandaan niyo po, bilang abroad, bilang O F W, malayo sa pamilya, anything can happen on us. Pwede mangyaring masama, pwede mangyaring mabuti. So, kapag kami ay nagkasakit, for example, na-aksidente, wala namang ibang tutulong sa amin kundi kami. Walang ibang gagastos sa amin kundi kami din. So, kapag ka ang isang O F W ay nagsasabing, I'm sorry, hindi kita pwede mapadalhan kasi may pinag-iipunan ako, hindi yung pagsisinungaling, hindi yung pagdadamot, at hindi yung dahilan dahil para sabihin mong mayabang na sila. It's just they have to priority themselves. Maraming salamat.